Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance. At ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments, o di kaya, share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Salamat. Kabanata ten. Paalam, mahal. Mula sa kwentong Kahati sa Gabi. Isang bawal na pagsuyo na lumalalim sa bawat gabi. Looban, Batangas, gabi ng bagyo, habang bumabagabag ang loob ni Samantha. Emosyonal, mabigat, parang bagyong may dalang pangungumpisal. May mga halik na hindi matamis. May mga haplos na hindi sapat. At may mga gabing kailangang tapusin. Sa kwarto ni Samantha. Umuulan. Malakas ang hampas ng ulan sa bubong. Nakatanaw si Samantha sa bintana habang nakasuot ng manipis na duster. Sa loob ng kanyang tiyan, nagsisimula ng tumibok ang bagong buhay. At sa kanyang puso, may unos na hindi niya alam kung paano pipigilin. May marahang katok. Si Cardo. Cardo, basang-basa, mahina ang tinig. Sam, anong ibig sabihin nito? May hawak siyang pregnancy test. Galing ito sa basurahan. Samantha. Pumikit, umiyak ng tahimik. Ako ang dapat magtanong anong gagawin natin, Cardo. Lumapit si Cardo, yakap agad. Mainit. Mahigpit. Parang may pinanghahawakang hindi na kayang bitiwan. Cardo. Sam, hindi kita pababayaan. Anak ko yan. Paninindigan ko. Samantha. Napailing. Paano si Tita Medi? Asawa mo siya. Cardo. Lumuhod. Wala na siyang pakialam sa akin, Sam. Sa tin lang umiinit ang dugo ko, sa'yo lang ako nabubuhay ulit. Tumulo ang luha ni Samantha. Gusto niyang maniwala. Pero hindi na ito sapat. Kinabukasan. Si Medi ay abalang-abala sa pag-aayos ng bagahe para sa kanyang pag-alis patungong Japan. Medi. Masigla. Sam, ikaw muna ang bahala rito habang wala ako. Si Cardo naman, bihira rin sa bahay dahil may mga lalakaring papeles. Tahimik si Samantha. Pinagmasdan si Medi. Ang babaeng naging pangalawang ina sa kanya. At ngayon, siya ang dahilan kung bakit ito maluloko. Gabing paalis na si Medi. Hinatid ni Samantha si Medi sa terminal. Medi. Yumakap.
Salamat, Samha. Ikaw na muna rito. Bantayan mo ang asawa ko, ha? Masakit pakinggan. Pero ngumiti si Samantha. Samantha. Tita. Ako na po ang bahala. At sa isip niya. Pero kailangang matapos na to. Sa bahay. Gabi. Nang bumalik si Samantha, iniwan niyang bukas ang pinto ng kanyang kwarto. Isang imbitasyon. Dumating si Cardo. Tahimik silang nagkatinginan. Lumapit siya. Humawak sa pisngi ng babae. At sa huling pagkakataon, naghalikan sila ng masidhi. Puno ng init pero may pait. Samantha. Habang hinahaplos ang tiyan. Hindi mo na kailangang bumalik. Cardo. Nagulat. Ano nang ibig mong sabihin? Samantha. Umalis ka na, Cardo. Hindi mo ako kailangang panindigan. Hindi ko na kailangan ng gulo. Pipilitin kong palakihin ang anak natin ng ako lang. Mahina, puno ng bigat. Ang tunay na pagmamahal, minsan, hindi kailangan ng pag-ari, kundi ang lakas ng loob. Nabitawan. Kung nasaktan ka sa naging desisyon ni Samantha, I like ang video bilang suporta sa mga babaeng piniling maging matatag. I-comment ang opinion mo, dapat bang bumalik si Cardo o tama si Samantha? At mag-subscribe para sa Kabanata labing isa. Ang Lihim ng Tiyan. Kung saan ang pag-ibig ay mabubuhay sa sinapupunan. Kung kayo ay may ibang karanasan mula sa kwentong pag-ibig, pwede niyong ibahagi sa aking channel at gawan natin ng storya ang mga naudlot ninyong damdamin. Maraming salamat, sanay nagustuhan niyo ang aking kwento.